Samantala, apat na dating miyembro ng makakaliwang grupo sumuko na sa mga otoridad sa Quezon Province. Patuloy naman ang paghihikayat sa mga natitira pang miyembro ng grupo na magbalik loob na rin sa gobyerno. Si Bien Manalo sa detalye.
Sugatan, nanghihina at hindi na makatayo pa ang lalaking iyan nang matagpuan ng tropa ng pamahalaan matapos ang engkwentro sa pagitan ng eighty-fifth Infantry Battalion ng Philippine Army at nasa labing limang miyembro ng New People's Army sa Barangay Pansoy, San Francisco, Quezon. Kinilala ang lalaki na si alias R C na miyembro ng Southern Tagalog Regional Party Committee Sub-Regional Military Area four B. Isa lamang si alias R C sa apat na miyembro ng makakaliwang grupo na sumuko sa mga sundalo.
Sa pamamagitan po ng, ng ating interagency operations po, katuwang yung P N P ng Quezon, pati Philippine Air Force, at ang ating eighty-fifth Infantry Battalion, malaki po ang naging tulong po ng ating mga impormasyon na nakukuha ng ating intel units, katuwang, kasama na rin po natin ang sunod-sunod po nating mga C M O efforts, kaya po natin nahanap po ang mga armadong grupo na ito.
Agad na dinala ng mga otoridad sa ospital si alias R C na tinamaan ng bala ng baril sa ilang bahagi ng katawan at pinaniniwala ang inabandona ng kanyang mga kasama. Tumagal ng apatnapu't limang minuto ang bakbakan sa pagitan ng dalawang grupo. Narecover sa pinangyarihan ng insidente ang ilang matataas na kalibre ng baril, mga bala, mga pampasabog, mga dokumento at mga personal na gamit. Patuloy namang tinutugis ng mga sundalo ang mga nakatakas na terorista.
Ang mga former rebels na ito ay nasa kustodiya po ng ating eighty-fifth Infantry Battalion po. Na patuloy po yung pangangalaga sa kanila at binibigyan din po sila ng custodial debriefing at matulungan din po sila na maging tayo mga sundalo, maging tulay upang kanila makuha ang kanilang mga benefits mula po sa ating programa sa gobyerno. Ang mga ito po, madalas po talaga ay meron po talaga silang mga pending cases, may mga warrant of arrests po sila, kung kaya't lagi din po talaga silang tumatakbo sa ating mga government forces.
Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad si alias R C at nasa maayos ng kalagayan. Nagpaalala naman si alias R C sa mga magulang maging sa mga natitira pang miyembro ng N P A.
Lalo't higit po sa mga magulang na nais ko po'y bantayan o gabayan nila ang kanilang mga anak. Kasi wala naman pong maidudulot na maganda sa kalagayan. At ako rin po ay nananawagan doon sa mga ibang nais pa na magbalik loob na nasa loob ng Revolutionary Rizal, ay di, Gawin na po ninyo ang dapat dahil wala naman po talaga sadyang mangyayari.
Patuloy naman ang paghikayat ng tropa ng pamahalaan sa mga natitira pang miyembro ng makakaliwang grupo na magbalik loob na sa gobyerno.
Kung kaya't habang mayroon po silang pagkakataon na mag-surrender, mabigyan nilang kanilang mga sarili ng second chance sa kanilang buhay, ay mas maganda po na lumapit na po sila sa ating mga kasundaluhan, lumapit sila sa ating gobyerno, sapagkat talagang kami po ay tutulong.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.